Yan guys, nakalutang lang. <laughs> Kasama. <laughs> Yan yung mga butas. Saan yung buhay naman ng butas natin? Dito tayo. Yan. Yan oh. Nakalutang lang talaga guys. Yun, ok. Hanggang doon yung bayog niya. Ano? Makakabuhay na mano tayo o... Yan guys. Ayan. Ito guys. Ito guys. Ang ganda ng entrada.
Uh, gusto naming humingi ng paumanhin doon sa mga subscriber namin guys at sa mga taga subaybay namin, taga panood namin ng mga nagagawin naming uh, videos guys. Uh, medyo natagalan tayo ng konti bago naka, muling nakapag-upload at uh, sana ngayon guys ay magtuloy-tuloy na to. Uh, ngayong nandito na, kasama na ko na muli si kasamang Danilo. Ayan. Yan, hindi makapagsalita dahil punong-puno yung bibig ng nga. Ayan. <laughs> At uh, ayan guys, uh, medyo natutuwa ako ngayon dahil nagmuli nang nagbalik itong si Buljak Jaguar.
Ayan na nga guys, at maliwanag na maliwanag na nga. Nandito na tayo ngayon sa malakutsyon na palaisdaan na to guys. Ayan guys, oh. Nakalutang lang ang tubig na to. <laughs> Ayan. Yok-yok daw no. Yan guys, nakalutang lang. Kasama. <laughs> Yan yung mga butas. Saan yung buhay naman ng butas natin? Dito tayo. Yan. Yan oh. Nakalutang lang talaga guys. Yun, ok. Hanggang doon yung bayog niya. Ano? Makakabuhay na mano tayo o... Yan guys. Ayan. Ito guys. Ito guys. Ang ganda ng entrada. Ayan. Sisid lang agad, dong. Dong, sisid. <laughs> Sisid lang kagad. Ayan.
Ano?
Tugoy na sa sisidlan natin. Nung nakarang linggo, ayan. Ito guys. Sa unang bira. Sa unang, sa unang bira.
Malaki.
Malaki yung huli.
Saan ba yung pangalawa? Daming tagnok guys oh.
Kaya nag-ano, dala kong panhampas.
Yun. See. Yun. Ito guys, nandito tayo ngayon sa ano to? Daming bunga guys. Nakakain yan bro.
Atis, atis. Oo.
Yan, yan guys oh.
Nakakain yan.
Punong kahoy, daming bunga.
Kain ni atis na yan.
Pero yung totoong pakay natin dito ay itong ano sa ilalim.
Yan, pangalawang ano, pangalawang
Taan.
saan.
Meron din.
Meron, meron, meron.
Yan na naman guys. Ayan.
Ayan.
Yan.
Ito, Imelda Fish, Imelda Fish.
Imelda Peace.
Imelda Peace. Ano yung sisidlan natin?
Ito. Diretso na lang sa bak. Hmm. Lagyan.
Ay ay.
Para hindi makakalpas.
Yun. Dami. Anong bunga ito, bro?
Atis.
Atis.
Atis yan.
Atis ba yan?
Oo.
Magbukas na tayo isa. Yan.
Yung, ayan, ayan. Hinog.
Sige nga itong dilaw. Anong itsura niyan?
Subukan. Abutin mo yung
Ang daming hitik na hitik sa bunga guys.
kaya maabot.
<coughs> Nandito sa, oh, yan guys, ang daming bunga. Yan, ito nga, itong dilaw.
Ayan.
Yan.
Hinog na hinog.
Hinog na yan.
Ito nga guys, dahil ito ay kamukha ni Adan.
Hmm. Yan.
Ito, ganito yung bunga niya. Hindi naman yata ito na. Ay, matigas.
Nakain yan. Kasi ano,
Matigas.
ano lang, matigas yung hinog.
Oh.
Ayaw kong kumain yan.
<laughs> Sayang. Hindi pa tayo sigurado dito sa ano. Pero malalaman lang natin kung anong klaseng prutas ito kung may mag-comment sa atin. Dito na tayo sa susunod.
Hmm.
Ito guys.
Wala.
<laughs> Nakapa, napaka-buenas naman.
<laughs> Dalawang ano na, dalawang huli na.
<laughs> Uy! Suyo! Doon, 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 doon. Guys, may tawag na naman. Malalim lang, mahirap lang maglakad dito. Yan.
Meron?
Oh! <laughs> Ayan na naman.
Swerte.
Wah, napakaswabe talaga ng batungol na pamain mga guys.
Swerte. Ah, swerte talaga.
Halos walang mintis.
Buenas talaga. Wala talagang paltos.
Huh.
Saan pa ba yung iba? Dito tayo?
Dito sa kabila.
Meron dito.
Sa kabila.
May huli na yan.
Okay.
Tingnan mo yan.
Nakaka-excite naman. Tumingin. Wala.
Mayroon yan. Tiningnan ko na yan. Bago kayo tawagan.
Ayan, meron nga. Ito guys.
Oh, swerte din.
Ito nga guys, meron nga. Isa. Pero mas maliit itong isa. Ito na yung pinakamaliit ano?
Maliit. Ayan ang pinakamaliit.
Ito na yung pinakamaliit.
Ang pinakamaliit.
Ilan pa ba? <laughs>
Yan pa yung ano.
Tatlo pa, tatlo.
Tatlo.
Yan guys. Nakahuli nga tayo pero parang uubusin naman tayo ng mga tagnok na to. Yan guys, yung parang parang mga maliit na lamok.
Ano ang tumas ko.
Eh, saan? Dito?
Ayan.
Ito. Nakaka-excite naman.
Kung may, may meron.
Ay, wala.
Ay, wala.
<laughs>
Walang huli.
Ay, lalim.
Kinain lang yung kumain.
Wala na, kinain yung ano sa
Ganito lang to guys, tingnan. Pero, gaano ba kalalim yan, boss?
pamain. Kinain ng ano.
Eh, ano mo nga? Yan.
Ayan.
Sauce. Ayan. Kaya yung mga malalaking dalag guys, halos nandito lang sa inaapakan natin.
Sobra isang ano, one meter.
Dito guys.
Taan. Baka meron.
Yan.
Baka
Ito.
ayan.
Agay, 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 agay. Laki. Ang tataba ng mga hito dito guys.
Laki na rin ang hito.
Mano?
Oh, makawala. Ito, ito, ito. Ito.
Nakikipag nakikipag buno.
Ito sa lagyanan. Ay. Okay.
Yun.
Yan, nakadagdag rin.
Dito, kabila.
Wala na.
Ayan guys, nakalutang lang yan oh. Apakan mo nga kasama. Yun. Nakalutang lang kaya sobrang lalim sa ano. Oh.
Maraming damo. Naka ito.
Ayan. Uy, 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 uy.
Ayan.
Uy.
Lalim.
<laughs> Na tayo. Op. Ganda ng panahon ngayon. Kagabi lang malakas yung ulan. Oh.
Ah, okay.
Yan. Hmm. Oh, talaga kumakaway-kaway pa talaga ito.
So guys,
Talagang na-miss niya yung camera talaga.
ito yung ano,
<laughs> Kumakaway-kaway pa talaga. Si kasamang Renato hindi makamove on sa malaking
laki talagang dalag.
hito niya. Oh, dalag pala. Oh, dalag.
Dalag, dalag.
Kasamang Jaguar hindi makamove on sa malaking dalag na nahuli niya.
Dalag na huli.
Yan, guys.
Kung ayan nalait imo ko lang ganun.
Sige dong, sige pa. Okay. Yan guys, di mo na maintindihan kung nasisiyahan pa yung nagluluto. <laughs>
Sobrang usok. Yung dalag. Yung na
Si ano team ko kayo baga luto-luto na di. Si! Si! Okay.
na, na mauubos to yung kakatikim ko ha.
<laughs> Sipa, sipa dong kay mapili kita sa marukay. I-orubos la di para makita gihap. Ito. Sige. Hmm.
Wow, sarap.
Pwede na.
Yung inihaw-ihaw na dalag.
Uh-huh.
Yung isa.
Yun, ito.
Pang ano, yung laman loob.
May bihod. Ano yan? Tawag bihod. Luto na din. Ay, yung, yung hito, lutong-luto na. Tira mo yung hito. Yan. Ah.